Pamamaraang tradisyonal. Suob. Pagpapagaling sa pamamagitan ng init at halamang gamot. Sa pamamagitan ng video na ito, inaanyayahan namin kayong masilayan ang diwa at kahulugan ng tradisyonal na pamamaraang ito at ang pag-aalaga ng ating kalusugan gamit ang likas na pamamaraan. Suob ay isang tradisyonal na gawain sa Pilipinas kung saan ginagamit ang mainit na singaw mula sa katas ng mga halamang gamot na pinakuluan upang mapabuti ang kalusugan. Ito ay kinapapalooban ng pag-upo o pagkakaluhod sa ibabaw ng isang lalagyang may mainit na tubig at halamang gamot, kung saan pinapayagan ang singaw na makadama sa katawan. Naniniwalaang may iba't ibang benepisyo sa kalusugan ang suob, tulad ng pagpapaluwag ng tensyon sa kalamnan, pag-aalis ng pangangati, at nagbibigay ng kalma. Bagamat malalim ang ugat ng suob sa kultura at tradisyon ng Pilipinas, mahalaga ring tandaan na maaaring mag-iba ang epekto at kaligtasan nito, kaya't ito ay dapat gawin ng may pag-iingat at wastong kaalaman. Ang suob ay may mga iba't ibang layunin, kabilang ang pamamaga ng kalamnan. Ang init mula sa singaw ay maaaring magdulot ng pampaginhawa sa mga namamagang kalamnan, tulad ng sa likod o liig. Ito ay maaaring makatulong sa pag-relax ng mga stressed na kalamnan at maaaring magdulot ng maaliwalas na pakiramdam. Pampatanggal kati. Ang init mula sa suob ay maaaring makatulong sa pagtanggal ng kati sa katawan, lalo na kung may kasamang mga katas o mga halamang gamot na may mga antibacterial o pampatanggal kati na epekto. Pang-alis ng plema. Sa ilang kaso, ang suob ay ginagamit para tulungan ang mga pasyenteng may ubo o sipon na maglabas ng plema mula sa kanilang baga at mga daanan ng hangin. Relaksasyon at pampatanggal stress. Ang init at amoy ng mga aromang halamang gamot na ginagamit sa suob ay maaaring makatulong sa pamamagitan ng pamparelax at pampatanggal stress. Mahalaga na tandaan na ang suob ay hindi dapat ituring na pangunahing paraan ng paggamot para sa malubhang mga sakit, at dapat itong gawin lamang sa ilalim ng gabay ng propesyonal sa kalusugan. May mga pag-aaral at impormasyon na nagsusustento sa mga benepisyo ng suob, ngunit maaaring ito ay may mga limitasyon at hindi epektibo para sa lahat ng kondisyon. Kung mayroon kang mga karamdaman o alinman sa mga sintomas, mahalaga na magkonsulta ka sa iyong doktor bago magdesisyon na gumamit ng suob o iba pang mga alternatibong paraan ng paggamot. Salamat sa panunood. Kung ang video na ito ay nakadagdag kaalaman at nakatulong sa iyo, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel.